Hi guys! Ngayong araw ay gagawa tayo ng baked sushi. So ayan, bubuksan na natin yung ating cream cheese at ilalagay na natin ito sa lalagyan. At pagkatapos niyan guys, dyan muna siya, isi-set aside muna natin dahil hihiwain muna natin yung ating mga ihahalo kagaya ng cucumber. So ayan, hiwa-hiwalain lang natin ito ng maliliit. So ayan guys, pagpasensyahan nyo na yung ating pagbo-voice over dahil alam nyo naman na bulol-bulol talaga ako kapag ako ay nagtatagalog dahil sanay na sanay talaga akong magsalita ng Pangasinan. So ayan, isinunod ko na rin yung mangga. So ganun din guys, hiwain din natin ito ng maliliit. Yang mangga na yan guys ay binili ko lang dito sa grocery dito sa Edmonton sa may superstore. Bali nung binili ko yan ay medyo green-green pa kaya pinahinog ko pa yan ng mga ilang araw. So ayan na guys, hiwain din natin ito ng maliliit. Bali dalawang pirasong mangga yung ilalagay natin sa ating uh, baked sushi. So ayan, nirequest kasi yan ni Miggy matagal na, kaya nga lang natagalan nga ako ng paggawa nito dahil pinahinog ko pa yung mangga. Tapos ayan guys, yung ating artificial na crab stick. So binili ko rin yan sa superstore. So ayan na guys, durugin na natin yung ating, ano bang tawag dyan, cream cheese. Ayan. Tapos lagyan natin ng Japanese mayo. Alam nyo ba guys, habang gumagawa ako niyan ay ang pinapanood ko ay si Sarah at si Mang Carling ng S N S Family. Nakalimutan ko na naman kasi yung pagkasunod-sunod ng paggawa ng baked sushi. Kaya ayan guys, pinanood ko tuloy yung ginawa ni Mang Carling. Bali nung first time ko kasing gumawa guys, pinanood ko rin yung gawa ni uh, Mami Sarah ng S N S Family. So ayan guys, nilagyan ko rin siya ng konting asukal para may tamis-tamis ng konti. Tapos ayan, paghalo-haluin na natin yung ating mga ingredients. So nilagay na natin lahat sa isang lalagyan. Tapos imekos-mekos na lang natin ito ng mabuti. So sabi nga ni Mami Sarah guys ay mas masarap pa, mas masarap kapag ka marami siyang cream cheese. So totoo yun guys. So marami akong nilagay na cream cheese dyan. Tapos dinagdagan ko pa yan ng konting uh, Japanese mayo. So ayan, tapos yung ating sinaing na Japanese rice, nilagyan din natin ng pampalasa kagaya nung uh, rice vinegar, tapos yung sesame oil. So ayan, halu-haluin lang natin ito ng mabuti at saka natin itong i-plat ng mabuti sa ating lalagyan. At nang maplat na natin mabuti yung ating Japanese rice, so ayan, ilalagay na natin yung ating toppings.
Wow, ang daming toppings.
Ayan, gustong gusto ko sa baked sushi guys, yung napakaraming toppings.
Yan, gusto ko yung maraming toppings.
So ayan, lagay na natin ito.
Ayan.
Ayusin din natin ito ng mabuti para pantay-pantay yung ating uh, toppings sa ibabaw. So ayan guys, budburan na natin siya ng furikake sa ibabaw.
Wow.
So ayan, yan po yung magpapasarap sa ating baked sushi. Tapos ibibake na natin ito sa ating oven.
Bake muna natin.
Ang Panginoon ng anak niyo.
Tapos ang ilalagay natin sa ibabaw ay yung sriracha mayo. Ayan, dahil napakahilig ko sa maanghang, so yan ang napili kong ilagay sa ibabaw.
Ayan na siya. Mm, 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 mm. Sabi ni Miggy, lagyan ko daw ng lagyan ko daw ng <laughs> lagyan ko daw ng avocado. Ayan.
Ayan, lalagyan natin siya ng avocado. Alam nyo guys, late nang sinabi ni Miggy, nalagyan ko na siya ng mayonnaise sa ibabaw. Kaya ayan.
Lagyan ko na, lagyan ko nga ulit. <laughs> Lagyan ko ulit.
Ano right?
Lagyan ko ulit kasi nalagyan ko na.
Bago na bisita.
Sabi ni Miggy, umalis na.
Ano sila?
Lag Sabi ni Miggy kasi lagyan ko daw ng avocado.
Di na.
Kasi sabi ko wag na iitim. E ubusin na daw lahat.
Kuha ni yan?
Ayan na. <laughs> Ay. <laughs> Ang dami. Ang dami kong ano, seaweeds. Ang lasa. With avocado. Ala, laki. Ang laki. Mm. Mm.
Kasi.
Mm.
Ayan, in fairness guys, ay masarap naman yung ating ginawang baked sushi. Alam nyo guys na hindi talaga ako marunong magluto-luto, mag-bake-bake at kung ano-ano pa. Pero natututunan ko yun dito sa Facebook at sa YouTube. So ayan guys, kapag ka may gusto kayong lutuin at hindi kayo marunong, itignan nyo lang dito sa Facebook at saka sa YouTube. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat. Have a nice day. Bye guys!